So ayan guys, nakapag-alay na bang lahat? Ayan. Nakapag-alay na po sa mga kaluluwang namayapa na. Ayan. Atang sa mga kaluluwa ng mga namayapa na. Yan kay Tatay Islao, Nanay Erlinda, kay Bayaw Mario, kasama na rin si Papa, si Mama, Maria Lourdes, at si Rodolfo Carcillar, at sa lahat ng kaluluwa, mga kamag-anak na namayapa na.
Kayo na po, mangan kayo.
Mangan kayo na po. Ayan. Kailangan talaga meron siyang malagkit. Meron siyang manok. Ayan. Dalawang malagkit na may mga nakapatong na itlog. At syempre, meron silang mama, candy, sigarilyo, posporo, at syempre, tubig, alak, at saka yung parang niyog na may alak. So, yan, yan.